Good day sa inyo mga lods, panibagong araw, panibagong adventures na naman ulit tayo. At andito tayo ngayon sa panibagong video, panibagong adventures. Halina at samahan ako sa aking panibagong paglalakbay. Pupuntahan natin yung isa sa mga falls dito sa may Jamindan, Capiz. Tingnan natin yung buong paligid at ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung falls na to. Dito lang ito matatagpuan sa Jamindan, Capiz. Ito yung tinatawag nilang Kalikasan Waterfalls. Medyo madugo lang yung pababa dito kasi sobrang stiff at medyo maulan yung panahon ngayon. So welcome sa Kalikasan Waterfalls. Ayun, may pababa dito at basa pa yung lupa at masama yung lagay ng panahon kaya maulan, no? So pupuntahan natin, titingnan natin yung waterfalls dun sa baba. Medyo mahaba-habang lakaran to at napakataas, napakadulas pa ng daan. Tara, samahan niyo ako at explore natin yung napakagandang Kalikasan Waterfalls. At ayun, malapit na tayo sa Kalikasan Waterfalls at kitang-kita naman na pahirapan talaga yung daan dito at grabe, ang dulas. So kailangan natin maghubad ng tsinelas, magpaa para makadaan tayo dito at makapunta tayo sa baba. Talagang napakadulas. At ayun, naghubad na ng tsinelas at nakapaa na lang, no, nakayapak na lang papunta dun sa baba. So ingat-ingat kung bibisita dito kasi sobrang dulas kapag tag-ulan. So mga 20 minutes or less yung lakad papunta dito. Pababa pa lang yon at mas tatagal yung 20 minutes pag paakyat ka pataas kasi napakahirap magpaakyat pataas. Pero yung kalaban mo lang dito is yung dulas, lalo na tag-ulan. Pero kung naka-hiking shoes ka, hiking slippers ka, mas okay. Mas mapapadali yung lakad mo dito. Okay lang to kahit pagod at napakadulas ng daan, at least worth it naman yung biyahe natin at yung lakad natin papunta dito. By the way, dito nanggagaling yung tubig papuntang falls.
May gamay nga buho bro.
Ito yung tubig na dumadaloy papunta dun sa waterfalls na pupuntahan natin. So malapit na tayo.
At ito na yung stairs, yung daanan papunta dun sa baba. So last time, hanggang baba yung semento, ngayon hanggang kalahati na lang, no? Kasi nagka-landslide at nawasak to, buti na lang nilagyan nila ng kahoy na stairs para may madaanan tayo at makapunta tayo sa baba. So ayun na, kitang-kita na yung waterfalls dito at rinig na rinig mo na yung agos ng tubig. At by the way pala mga lods, kung bago ka lang dito sa channel na to, huwag kalimutang mag-like, subscribe at pindutin yung notification bell button para lagi kayong updated sa mga bagong uploads. Keep supporting my channel para lalo nating mapag-grow at mapalawak yung mga subscribers natin at mga nanonood. So ito na tayo, andito na tayo sa Kalikasan Waterfalls. Stay tuned na kayo at papakita ko sa inyo yung buong perspective ng lugar at papakita ko yung ganda ng Kalikasan Waterfalls. Wala tayong drone shots ngayon kasi masama yung lagay ng panahon at hindi tayo makakapalipad ng drone dito.
Mga lods, so nakaabot naman tayo dito. Napakahirap ng daan at medyo masama yung lagay ng panahon pero nakadating tayo dito. So andito tayo ngayon sa isang falls dito sa Jamindan, Capiz. Ito yung tinatawag nilang Kalikasan Falls.
Yun. So, ang linaw naman ng tubig at swabing-swabe paliguan. No? Ang lamig at ang refreshing ng tubig dito. Maliligo tayo maya-maya.
At maya-maya lang maliligo tayo. No? So titingnan natin yung buong lugar at papakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung falls dito. So medyo ano lang, medyo mahirap lang yung pababa, lalo na mamaya yung pag-akyat pabalik. So enjoy lang natin at appreciate natin at feel natin yung beauty ng nature, no? So lang, pero napakaganda at napakaswabe ng lugar, no? Ang sarap mag-chill, mag-relax at mag-unwind dito. So kung solo traveler ka, may partner ka, pamilya, okay na okay dito. At maliit lang yung falls at di siya malalim, no? Iwas sa disgrasya. So napakaganda, napakaswabe ng lugar at talagang nakaka-relax dito. Ang lamig ng tubig. Grabe, lamig ng tubig. Kaya dito banda, may maliit na kuweba. Ah! Yan o. May maliit na kuweba doon. At napakalamig na tubig. Woo! Grabe. Ano? Yan, dyan sa kabila, makita mo may maliit na kuweba. So, try natin pasukin mamaya at nakita niyo yung falls. Napakaganda, napakaswabe ng lugar, napakalamig ng tubig at napakasarap ng simoy ng hangin. Ang ganda, sobra. So kung bago ka lang dito sa channel na to, huwag kalimutan mag-like, subscribe at pindutin yung notification bell button para lagi kang updated sa mga bagong upload. Ito matatagpuan sa Jamindan, Capiz. Ganda ng lugar, di ba? Tara! Maliligo na tayo dito sa napakalamig na falls.
Woo! Grabe, lamig. Yun lang, may kuweba sa loob. Woo! Grabe. Lamig, lamig. Lamig ng tubig. Nakaka-refresh. Nakakatanggal ng stress. Napakasulit, napakaswabe yung adventures natin dito. Ang ganda! <laughs> Kita-kita mo yung ganda sa likod, oh. Grabe, ang lamig ng tubig. Nakaka-relax, nakaka-unwind. Dito may kuweba, pero hindi natin alam kung ano yung nasa loob. Baka may mga ahas dyan. Dito na lang tayo. May mga sulat-sulat pa. Ligo na tayo ngayon. Balik na tayo sa gilid. Grabe. <laughs> Okay na okay yung lugar, no? Sobrang suabe at talagang nakaka-relax dito. Sarap magbabad. <laughs> Dito na to matatagpuan sa Jamindan, Capiz. At pupuntahan natin dito sa kabilang banda. Titingnan natin yung lugar dito. Check natin yung paligid. Isa pang falls dito. Pero mataas na to, hindi na natin kayang babain.
Ayun o. Yun. Pababa dito sa isang falls. Bale may isang falls pa dito, kaso hindi ko alam kung saan yung daan pababa at delikado na babain. Dito na yun sa kabila. Parang kasing height din yung isa. Kaso medyo ano na to, medyo malalim na at mahirap na babain. So dito lang muna tayo sa kabila at tingnan natin yung napakagandang view dito. Huh? Nature vibe. Okay na okay dito. Oh, yun na nga, sabi ko, napakataas. Paakyat. Talagang papawisan ka dito pag paakyat mo. Grabe, sobrang taas oh. <laughs> Pero okay lang, worth it naman. Ka-enjoy naman at napakasayang trip. Kita-kits sa taas mga lods. Ah, yun, malapit na tayo. Nandito na tayo sa taas. Kunting lakad na lang. Ah, yun, grabe. Pawis. Grabe, tagaktak yung pawis. Paakyat pataas. Grabe, napakataas.